Eh, andyan yung motor na naman ni Barney at tigas na mukha. Tutubigan namin.
Sige nga, testing.
Oh!
Full tank! Boss, full tank, boss! Free!
Free! Oh! Sagad, sagad, sagad!
Sagad, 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 sagad.
Sagad! Ah! Ayun! Uy!
May free car wash pa to.
Oh, sige, Karas!
Ayos.
Karas, Karas! Sige, Karas! Oh, free Karas!
Hoy! Si Barney! Tago!
Uy, tago dun oh.
Tangina, sino nung trip ng motor ko? Putang ina mo! May tubig! Basa na! Basa!
Gago nalaglag yung ano, kadena.
Gago, natanggal spark plug mo!
Kinarwas pati tangke! Ang inang yan, sablay-sablay naman oh, yung pera ko basa pa.
G, bilisan nyo! Andiyan na naman tayo motor.
<laughs> Hoy!
Hoy! G, andiyan na naman!
Ano na naman ginagawa nyo?
Ang tagal mo! Baka biglang dumating yun. Ang lakas ng loob, iniiwan pa rin dito, no?
Kaya nga, dito parang nakapark kahit pinagtitripan na natin.
Kaya nga, ito, may kasama pang iso. Pero yeah, kuya mo yan.
Parang hindi, para pag sumakay ako dito, hindi ako ano ah.
Ano, may naisip ka ba?
Eh, may nabasa kasi akong comment sa comment section. Nalagyan ko daw ng ano, tubig.
Lalagyan ng tubig?
Gago! Hindi ako.
Eh, kasi nung ginawa natin, di ba, inangat natin. Tapos naibaba niya, walang nangyari. Eh, di parang wala nang pinagtripan natin.
Go! Sige, bahala ka. Pero, tangina.
Ano? Palag?
O sila, ay no, sakto, nandiyan sila Boss Lucio.
Pwede. Lalagyan namin ng tubig. Lalagyan namin ng tubig. Oh.
Tinan mo, tinan mo.
Konti ito eh, konti ito eh. Teka lang. Teka lang ah. Tara, tara, tara. Kuha muna kami tubig. Oo, oo, kukuha.
Oo.
Kuha lang tayo tubig.
Tara!
Oh. Oo, sige lang, sige lang. Oh, sige, ikaw bahala.
Uy, G, balik ka na, Li!
G, pahingi kami tubig.
Sama ka sa amin.
Eh, andyan yung sasakyan, yung motor na naman ni Barney at tigas na mukha. Tutubigan namin. Baka may tubig kayo dyan.
Inang ina niyo, ma.
Ay! Ate B!
Ano yan?
Oh. Abot ba yan?
Tara na!
Lagi akong binabastos nun eh.
Abot yan!
Uy, maawa naman kayo kay Skeleton eh.
<laughs> Nakita mo naman ginawa sa sasakyan ko.
Ako! Ako mag-i-stress!
Ayun na!
Baka yan, G!
Ako mag-i-stress!
Saglit, saglit.
Tara!
Okay na!
Wait lang, relax na lang. Eto, tapos na.
Oh, tayo na, puno yan! <laughs> Oh, tara, tara, abante!
G, anong gagawin niyo, G? Lalagyan ng gas?
G, saksak na!
Oo, be.
G!
Ay!
Uy! Oh, baril mo yan, hayop ka.
Uy, ano yan?
Baka tamaan ako niyan.
Patingin muna, patingin muna.
Baka makatama kayo.
Hindi, teka lang, binubuksan pa, binubuksan, binubuksan.
Wala pa eh.
Ay, buksan niyo na!
G, ready na, buksan na.
G na, okay na, G!
Okay na, G.
Ayan na!
Fire! Ayan na!
Sabi, G, nga, testing.
Oh, buksan mo.
<laughs>
Wait lang, pupunuin mo ba tubig ko, Inzai?
Ha?
Pupunuin.
Oo, punuin yan.
Tapos ano ah, you know, iba-vlog ko rin. May naisip akong kalokohan.
Sige lang, G, tira!
Sige, gawin Sige, ano?
Tira!
Gago, tatalsik yan.
Mo na.
Tara!
Oo!
Pakita mo, pakita mo. Baka sabihin, niloloko lang natin sila nilalagyan ng tubig.
Pakita mo. Uy!
Ba't bumubula?
Tubig.
Bumubula! Ba't bumubula? May sabon?
Ewan. Full tank, boss, full tank, boss.
Full tank!
Full tank, boss. Boss, puro.
Full tank yan, full tank, full tank yan, be.
Gusto mo puro? Puro, dahan-dahan lang yan, boss, ha?
Oo.
Full tank yan, full tank.
Pultang, pultang.
Baho, be. Kasi baho.
Pultang si Kuya.
Oh!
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 Tawad, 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 tawad.
Free. Gusto niyo na free? Free.
Free. Oh!
Oh!
Sir, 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 sagad, sagad.
Sagad, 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 sagad.
Sagad, sagad, sagad. Sagad. Ah! Okay, iwan.
Pwede niyo, sir.
Sarado niyo na, sarado niyo na.
Sir, may free car wash pa to.
Oh, sige,
Huwag.
Sabi, oh.
Karas. Karas, Karas. Si Karas.
<laughs>
Free Karas. Free Karas, bitin. Free Karas.
Hoy! Si Barney! Tago!
Tago, tago.
Uy, tago nyo, no. Di ako ano.
Dito, dito, dito! Bilis! Bilis!
Sige, tago, tago, tago.
Yung ano? Uy! Uy! Yung boss!
Banta! Patay mo yan. Patay niyo, patay niyo, patay niyo.
Sarado niyo yung gate. Sarado niyo yung gate.
Sarado
Sarado niyo yung gate. Gusto siya, tara.
Bilis, dali!
Tangina, hindi tayo mapapasok dito niyan.
Tago natin, boss.
Huy!
Andyan na, may pultang na, may free car wash pa.
Ano, ready na kayo?
Ikalma mo.
Uy, kalma mo dyan. Asan na sila? Ayun oh.
Papalapit na.
Ayun sila oh. Ayun na, tuwang-tuwa sila, be.
Ina, matutuwa yan kasi pinultang ni Chip.
Uy, ang dami nila. Tatlo lang sila pala. Ang dami pala natin.
Ayun na, ayun na.
Ayun na.
Boss Lucio, yari ka niya, pagbibintangan ka na naman yan, Boss Lucio.
Shh, uy, huwag kayo maingay. Maririnig tayo.
Yuko, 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 yuko.
Tago kayo, tago, tago kayo.
Boss Lucio na naman yan, kumuha na.
Tago kayo sa tarpaulin.
Uy, yumuko, umupo kayo.
Sa tarpaulin, tago lang sa tarpaulin.
Putang ina, sino nung trip ng motor ko? Putang ina mo! May tubig! Pupunta sa makina yun!
Tawag mo na, bobo.
Putang ina yan!
Tawag natin, tawag natin.
Yung mga pera ko! Basa na! Basa!
Huwag kayo maingay.
Sino may gawa na ito?
Uy, mamaya na, mamaya na.
Pinalaban mo!
Wag, may kayo mahuli.
Malata tayo, mahuli tayo, wag, wag, wag. Wag, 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 mahuli tayo, mahuli tayo.
Putang ina! Sablay-sablay talaga eh!
Gago, gagantihan tayo niyan pag nahuli tayo.
Spray natin, spray natin. Huwag kayo maingay, huwag kayo maingay.
Ako tawag ng pulis!
Tawag na pulis.
Ano naman niluso na naman yan eh.
Sinisisi ka na naman, Boss Lucio.
Tao po, tao po, tao po.
Ayun ang dami. Gago, nalaglag yung ano, kadena.
Gago, natanggal yung spark plug mo!
<laughs>
Spark plug mo, nalaglag! Uy, ayun yung spark plug mo.
<laughs> Nalaglag mo yung...
Ano, ayoko na magmotor.
Paano andar yan? Walang spark plug.
Eh, tangina yung gas nga eh. May tubig eh. Kinarwas pati tangke. Ang inang yan, sablay-sablay naman oh, yung pera ko basa pa. Ay, ayoko na mabuhay. Ayoko na mabuhay.
Oh, gastusan mo na lang, baby. Paano yan? Pagdala mo na doon sa ano, pagawa.
Di mo.